Sino ka?
Sino ka dyan? Sino kayo?
Kami ang mga lanto ng kanak!
Ah, kala ko Backstreet Boys.
Iuwi kita. Tulad na naipangako ko sa'yo. Pero wag ngayon.
Eh, kailan pa naman? Ang tagal-tagal naman. Ah, Diyos ko! Oh Dali, dali. Hindi ako uuwi hanggat hindi ko nachuchugi si Minokawa.
Sigurado ka ba sa sinasabi mo? O chika lang?
Hmm? Ah!
Darating na si Minokawa! Magsilikas na tayo! Magmadali kayo! Dalhin lang ninyo ang kaya niyong dalhin! Kilos na! Likas na! Magmadali kayo! Mag-ingat kayo, ha? Mag-ingat kayo. Magkita tayo sa Duluanon. Mag-ingat ka.
Magmadali kayo! Baka dumating na si Minokawa. Dali, bilisan ninyo! Ang mga bata! Ingatan niyo ang mga bata! Magkita-kita tayo sa Duluanon!
Huy! Shh! Bastos ka!
Hindi ako bastos. Ako si Aliyah. Ikaw ba ang lalaban sa lanto ng kanak?
Oo, bakit?
Ano? Kawawa ka naman.
Ano ka mo?
Siguradong durug-durug ang mga buto mo.
Ah!
Ito, naasar mo ba ako?
Nakikita mo yan?
Ano yun?
Sa likod niyan, may lihim na lagusan.
O ngayon?
Hindi alam ng lanto ng kanak yan.
Ha?
Pwede kang dumaan dyan kapag binubugbog ka na nila para tumakas.
Ah, ano? Walang yato. Sige na, umalis ka na nga. Naasar mo lang ako eh.
Yabang mo! Ikaw ah, pag mapilitan kang dumaan dyan, bibigyan mo ko ng pagkain.
Yabang nito, pinya.
Hmm?
Hindi papayag ang mga baylan. Alam mo ang mga ritual.
Pero matagal ko nang pinaghandaan ito. Kailangan payagan niyo akong lumaban sa lanto ng kanak.
Bulan, nang hinalikan ka ni Pedro ay napasailalim ka ng kanyang pangangalaga. Bawal kang lumaban. Siya ang lalaban para sa'yo.
Hi! You like? Ay, you have? Aray! Anong problema nun?
Bawal siyang lumaban dahil sa iyo.
Eh, ba't naman niya kailangan pan lumaban? Eh, nandito naman ako. Hu, hu.
Huwag ka makakasiguro. Hindi pangkaraniwan na makakalaban mo.
Higit na mapanganib ang lanto ng kanak.
My God! Eh, ano ba ang ginagawa nitong agimat ko? O, sige na, sige na, para matapos na itong lahat. It's showtime!
Ha? Tagal nyo ah. Kanina pa ako naghihintay dito eh.
Sino ka?
Sino ka dyan? Sino kayo?
Kami ang mga lanto ng kanak!
Ah, kala ko Backstreet Boys.
At ikaw, sino ka?
Penduko. Pedro Penduko. Sige, subukan nyo. Patay kayo dito. Ano, ha? Baba! Ay! Ah! Aray!
Hanapin ninyo. Huwag niyong hayaang makatakas.
Ano na kaya nangyari sa Talunanon? Oo nga. Sana'y tinalo na ni Pedro Penduko si Minokawa.
Tulong! Tulungan niyo ako!
Tayo na!
Ano nangyari?
Minokawa, yung li lima sa pangit, eh! Tapos, hiya, tumba ko, punit, damin, labas dodo.
Ang Talunanon! Ano nangyari sa Talunanon?
Ano eh? Nakuha nila.
Wala ka nang magagawa, Bulan. Pasalamat tayo't walang nasawi. Pero ang kailangan natin ay makatakas.
Kasalanan mo to eh. Kung hindi dahil sa'yo, sana naligtas ko pa ang aking bayan. Bakit pa kasi pumunta ka dito? Wala ka naman silbi! Wala kang silbi!
Bulan!
Tama si Bulan. Wala na akong silbi. Nakuha ni Minokawa ang medalyon.
May pag-asa pa. Pupunta tayo sa bayan ng Duloanon. At doon tayo maghahanda.
Hindi mo ba ako narinig? Game over na ako. Wala akong lakas pag wala akong medalyon.
Iuuwi kita. Tulad na naipangako ko sa'yo. Pero wag ngayon.
Eh, kailan pa naman? Ang tagal-tagal naman. Ah, Diyos ko, nahulog ako sa butas.
Hindi ako maaaring magkamali. Ang nakalaban natin ay si Pedro Penduko.
Ngunit Minokawa, matagal nang patay si Penduko.
Huwag mo siyang pagtutuanan, Trap. Siya na nga ang tanging nakakakilala kay Penduko.
Ako. At isa pa.
Subalit ang kilala natin Penduko ay isang matinik na mandirigma. Ang nakasagupa natin ay katawa-tawa lumaban.
Huwag kayong pakasisiguro. Taglay ng kalaban natin ang tunay na medalyon ni Pedro Penduko.
Minokawa!
Ano ba?
Ano? Kaya mo yan!
Anong kaya? Halika kayo, sunduin niyo ako.
Humawak ka!
Eto na, nakahawak na eh.
Para yan lang, di mo magawa.
Pero yun lang. Tayo mo ako dyan, sasabunutan kita.
Oh!
Uy, wala akong agimat eh. Mahuhulog ako.
Hindi mo kailangan ng agimat para tumawid! Dalian mo, humawak ka!
Sandali!
Dali!
Kaya pala.
Oo, kaya mo yan!
Ah!
Oh, uy! Hawak lang! Dahan-dahan lang! Yan, malapit na!
Oo! Oy! Ah!
Oh my God! Oh, Ami! I love you!
Arya!
O, kumapit ka sa kamay ko, dali! Dali! Dali!
Eh?
Babaw pala.
Dumating na ang panahon. Pansamantalang ligtas tayo kay Minokawa. Bukas maaari na kitang ibalik sa iyong daigdig. Ngunit nakikiusap ako sa iyo. Pakinggan mo muna ang kasaysayang narito sa loob ng Kanlungan Singbayani. Saka ka magpasya kung uuwi ka o mananatili ka rito. Ito na ang huli kong kahilingan.
Magwayen, maghihintay na lang ako sa labas. Ikwento mo na lang yung mapag-uusapan nyo, ha?
Ha?
Magpakita kayo! Magpakita kayo!
Nakatalikod ka!
Magpakita kayo!
Bulagis, Bungol, Apa.
Ha?
Ha? Ha? Magwayen! Magwayen!
Ay, paranin niyo ako! Paranin niyo ako! Magwayan! Magwayan! Mag Magwayan!
Mm-hmm.
Ah! Magwayan! Magwayan! Magayan! Ha? Eh, Sino to?
Mga baylan, ipinakikilala ko sa inyo si Pedro Penduko.
Pedro Palad!
Oh!
Pedro Penduko! Matagal na namin inaabangan ang karangalang ito.
Ikaw si Pedro Penduko? Bueno, halina sa loob! Halina sa loob!
Palabas yan, palabas!
Halina sa loob! Halina! Asa na ba yun?
Magwayen, ano ba nasa loob nito?
Dito.
Ang pamana ng inyong lahi.
Eto, dito nagsisimula ang iyong kasaysayan.
Wala pa!
Ah, wala pa ba?
Nung unang panahon, dalawang daan at dalawamput pag-ikot ng taon sa kanlinugan ang lumipas. Nilusob ang kaharian ng isang diablong mandirigma, sampu ng kanyang hukbo ng mga demonyo, nang biglang...
Ano raw? Ay, labo nito.
<laughs> Hindi niya naintindihan ang mga kumpas ni Apa. Bueno, ako na magtutuloy ng kwento. Asa na ba tayo? Ah, anong larawan na ba ito? Ito na ba ang panghuli? Bueno, diyan nagtatapos ang kasaysayan ng mga...
Ikaw pala, huh? Ginugulo mo eh. Ako na nga. Sa utos ng tungkong langit, ang pinuno ng kaharian, pumili ang mga bayla ng mga subok na mandirigma. Apat mula sa mundong ito at isa galing sa inyong daigdig.
Ito!
Hindi ako. Ito!
Ito ang iyong ingkong, si Penduko. At sa kanyang tulong, nabuksa ang hukbo ng mga demonyo.
At sa huli, ang humarap sa diablong mandirigma ay si Penduko. At sa pamamagitan ng kanyang agimat, tinalo at napatay ni Penduko ang masamang nilalang.
Nagwagi ang kabutihan at ang kapayapaan ay muling naghari sa kanlinugan. At
Tuloy mo.
Dito na tumira si Penduko at dito na rin siya napasa kabilang buhay.
Tama si Apa. Meron kami mga bagong larawan. Pati si Maguaya na hindi pa nakikita ang mga ito. Halina kayo. Di nagtagal, pumanaw ang tatlo sa pangkat ng mga kampiyon. Dalawa ang natirang buhay.
Buhay? Sabi niyo matagal na yun.
<laughs> Mahaba ang buhay ng mga taga-kanlinugan!
Eh, ilan taon na kayo?
Kami dalawang daan at apat na puna ang edad. Ituloy natin ang kwento.
Si Minokawa ang isa sa mga natirang kampiyon. Ngunit naligaw ang kanyang puso at nagkaroon ng masamang paglunggati. Sa pamamagitan ng maitim na engkanto, napahinto niya ang kanyang pagtanda. Itinayo ang lanto ng kanak at tinuruan ng paglaban ng kaisang pagbababag.
Itong batang tungkong langit ang hinahanap ng Minokawa. Kapag nahuli niya ito, sisipsipin niya ang diwa ng bata at siya na ang magiging tunay na tungkong langit.
Kapag nangyari ito, kaawaan sana ni Bathala ang kanlinugan.
<laughs> At yan ang dahilan kung bakit ikaw ay narito upang ipagtanggol ang kanlinugan mula sa kasamaan ni Minokawa.
Teka, ang sabi niyo eh, dalawa ang natira sa mga kampiyon. Ang isa ay si Minokawa. Bakit hindi kayo humingi ng tulong dun sa isa pang natira? Nasaan ba yun?
Hanggang ngayon ba hindi mo pa rin nahuhulaan? Ang ikalawang kampiyon na aming tinutukoy ay walang iba kundi si Magwayen.
Pedro.
Huh?
Pedro.
Hmm?
Pedro. Pedro.
Huh?
Pedro. Pedro. Pedro.
Huh?
Pedro. Pedro.
Ah!
Pedro.
Darth Vader? Lo?
Hindi pa tapos ang iyong tungkulin dito. Kung babalik ka ngayon sa daigdig, ito'y magdudulot ng napakalaking kahihiyan sa ating angkan. Bahag ba ang buntot ng huling Pedro Penduko?
Hmm. Hindi ah. Kaya lang eh, retired na ako eh.
Ang isang Penduko, hanggang sa kanyang huling hininga, ay mananatiling isang bayani na may tungkuling ipagtanggol ang mga naaapi.
Eh, paano yan? Wala na akong ganito. Pupulbusin lang ako.
Wala sa agimat ang kapangyarihan ng isang Penduko. Nasa loob ng kanyang katauhan.
Sa totoo lang, Lo, gustong-gusto ko na ngang umuwi. Pero ayoko rin namang makuha ni Minokawa ang kanlinugan. Kaya lang eh, natatakot ako eh.
Labis ka lamang nananalig sa agimat. Matututo ka rin.
Eh, papano kung ayaw ko pa rin? Hmm? Hmm? Hmm?
Mumultuhin kita.
Ah! Meg Ryan!
Magwayin. Kung handa ka na, iuwi na kita.
Nagbago na isip ko. Hindi ako uuwi hanggat hindi ko nachuchugi si Minokawa.
Sigurado ka ba sa sinasabi mo? O chika lang?
Hmm? Ah!